Anong hinahanap mo sa isang partner?
Masarap.
Siyempre, yung malaki.
Hindi naman kailangan yung mayaman pero at least mabait at masipag.
Yung responsible na lalaki at saka yung may takot sa Diyos.
So sir, anong hinahanap mo sa isang partner?
Ah, yung mabait, sa maasikaso, maasikaso sa pamilya, sa mga anak, yun ang hinahanap ko.
Um, para ha, hagi bibili nga ako sa partner and bisa to niya diri diri gwapo or ano diri para kuan da inin magmama kapag mapagmahal ba and diri kaluluro.
Sir Mike, ano po ang hinahanap mo sa isang partner?
Kuan la, sim simple la. Simple la na babae. Mamalo na tunay.
Eh, siyempre yung mabait, mapagkatiwalaan. Tapos, siyempre maganda makisama sa mga tao para maano yung P R. Tapos, yung mapagmahal.
Kaya ma'am.
Mapagmahal, maalaga sa pamilya, at mm, higit sa lahat, masipag.
So sir, ano po hinahanap niyo sa isang partner?
Kung po, simple lang po. Kung mabait, ma- at hindi naman kailangan yung mayaman pero at least mabait at masipag. Yan lang po.
Ang matured.
Macho?
Matured po.
Matured.
Maintindihin po sa mga bagay-bagay.
Ma'am, ano ang hinahanap niyo sa isang partner?
Sa akin, hinahanap ko yung isang lalaki is mabait, magalang. Meron siyang Diyos sa kanyang puso.
Yung responsible na lalaki at saka yung may takot sa Diyos. Yung na palagi po na sa bahay, work, at siyempre kung magkakaroon ka ng isang pamilya, kailangan siya yung makakasama mo at makakaramay kung saan sa mga pagsubok ay talagang makakabuti para sa atin yun.
Sir, ano ang hinahanap mo sa isang partner?
Masarap. <laughs> Masarap magluto. <laughs> Siyempre, loyal. Loyal.
Siyempre, yung malaki. Yung pasensya.
Ma'am, ano hinahanap mo sa isang partner?
Palagi pong niintindi po ako kasi po palagi po akong maggalit. Kay pero po kasi ako nag-iisog po kay pero po kasi it, usa, usa, usa po kasi na lalaki po hiya na nagiinisog ha akon kay sugad ko takbatasan sugad dito bag-uha ko na iton. Tapos pagka nakatakaera boarding house kumatakaera. Pagkita ko ngadto po. Ito po ano naka na, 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 na po ya nakapatong.
Masakit nga yun yung pinagdadaanan ni ma'am. Pero ma'am, okay lang yan. Makakahanap ka rin ng deserving para sa'yo.